Pag-uusapan naman natin ay si Charice Pempengco, aka Jake Zyrus.
Oh. Noon, di ba may libro siya ngayon? Anong title ng book?
I am Jake.
I Am Jake, oo. Kasi part of that, no, pinorward mo sa akin, part isang paragraph doon, yung kinuwento niya that when she was what, 5 or 6 years old yata?
6 years old?
Oo. Tapos, kasama niya doon ang kanyang tito, ang kanyang tiyo, no, who was sketching, nagdo-drawing, o nagdo-drawing sa kanya, sa isang area doon.
Like,
Tapos after that, di ba ang ginawa ay niyaya siya ng tito niya na pumunta sa kwarto at may gagawin sila. Parang ayun ang kwento niya eh.
Oh.
And something happened. I don't know what really happened.
I was reading it now. Naluha ko kasi I can't imagine a 6-year-old girl, very innocent, yung trying to asking someone down na hawakan yung kanyang ano.
Yes. Yung mga private parts, oo.
Oo. Tapos parang may narinig pa raw na nagkikwentuhan yung mga tita niya or kung sino man yung sa tao paligid niya at hindi nila alam na may ginagawa ng ganong kabastusan at kamalasaduhan itong kanyang tito.
At dinala niya yon, ha?
Hanggang paglaki.
Tahimik siya hanggang paglaki niya.
At feeling ko na kaya nga siguro ganito siya despite of the success na meron siya at pinalitan niya yung kanyang pagkatao dahil na rin sa hindi na heal.
That was an escape.
At was, yeah, at saka nagkaroon siya ng hatred na sa mga lalaki dahil nga may ganon with what happened.
Oo. It's an escape. What happened? Tama, pwede.
Maaring yun yung pinanggagalingan kung bakit na nung nagbago ng anyo si Jake Zyrus, maaring ako isa ako sa mga masasabing na off ako, nasayangan ako. Pero ngayon, upon reading all the things that he is saying, parang mas naintindihan ko at gusto ko siyang yakapin dahil alam, ngayon ko naiintindihan na ang kung ano ang pinanggalingan ng kanyang pagbabago.
May pinanggagalingan. Totoo. With this story, yung palang nakita ko, sabi ko, nasaktan na ako for her. Parang, kasi sabi ko, kawawa itong batang to. Kumbaga, gusto na niyang ilayo, kalimutan, alam mo yun, pero wala eh, it will linger in her mind until while she's alive. Mabuti nilagay niya sa libro niya.
At ang lakas na eh. Yeah, ang lakas.
Nilagay niya sa libro niya kasi pag hindi niya mai-release yun, ay naku, dala-dala niya habang buhay.
Yes, ang lakas.
Hindi natin alam kung saan siya nanggagaling.
It's healing. It's healing.
It's healing.
Oo.
So, sabi ko nga, oh my God, these vultures and these predators in the world, no? So, lalo pa, ay, nakakaloka.
<laughs>
How can you do that to your own flesh and blood?
Kasi na ako, siyempre, I have a daughter who's 10 year old. Hindi ko kaya, na nagagalit ako sa mga ganong tao na ang isang inosenteng tao ay sisirain mo ang kaloob-looban niya at dadalhin niya hanggang paglaki na hindi man lang ma-heal.